Paano ba natin lagyan ng kulay yung ating mga keyboard sa ating mga cellphone? Kagaya po nito. Di ba itim lang yun nandyan? Ngayon may background na kulay na yung mga litra ng ating keyboard. Ituturo ko po sa inyo kung paano lagyan ng kulay yung keyboard natin gaya nito, di ba? Kita niyo yan. Napakadali lang po yan, hindi na po natin kailangan ng apps. So umpisa na po natin. Let's go.
Una po, punta po tayo sa ating mga settings. Tapos dito, hanapin lang po natin yung accessibility. Yan. Tapos hanapin niyo po dito yung visibility enhancements. Pindutin niyo po. Yan. Sa halimbawa ito, naka-off ito. Ayan, naka-off kasi sa akin naka-on na eh. Kanya naka-off yung high contrast keyboard. Pindutin niyo lang po, huwag dito yung on kaagad ah. Ito po pindutin yung pinakalitra. Yan. Tapos dito niyo i-on. Yan. Pag on nyo, ayan, lalabas na po yung apat na kulay. Yan. Itong isa, black letters on yellow keypad. Tapos ito naman pangalawa, white letters on black keypad. Ang white letters naman. Tapos dito naman sa yellow letters on black keypad. Yan. Ito naman sa pangapat, white letters on blue keypad. Yan. Ganun lang po kadali magpalit ng kulay. So, tingnan natin. So, ayan, nagkulay blue na.
Paano malaman kung may hackers na pala ang ating Facebook account at nakapasok na ito? Una, punta sa ating Facebook. Tapos pindutin yung tatlong guhit sa taas. Tapos dito, pindutin niyo po yung settings and privacy. Tapos pindutin niyo po settings. Tapos pindutin niyo po yung password and security. Tapos pindutin niyo yung password and security ulit. Tapos pindutin niyo dito yung where your login. Tapos pindutin yung profile niyo. Dito pag may nakita kayong ibang device na hindi naman sa inyo na nakalagin sa inyong Facebook account, ibig sabihin napasok na po yung account nyo ng ibang tao o hackers. Ang pagtanggal naman ng hackers o ibang tao na nag-login sa inyong Facebook account, pindutin niyo yung select device to log out. Dito, piliin nyo lang yung device na hindi po sa inyo at nakalagin sa Facebook account nyo. Tapos i-log out nyo po. Pag na-log out nyo na po, halimbawa itong Linux, hindi sa akin yan. Kung halimbawa ibang device yan, pindutin nyo lang log out. Yan. Tapos pag nag-log out na, back na lang kayo ulit. Mag-change password kayo kaagad para hindi na po ma-login ulit ng hackers o ibang tao ang inyong Facebook account dahil iba na po ang inyong password. Gusto nyo bang wala na makapag-add friends sa inyo sa Facebook? Ganito lang po para wala na makapag-add friends sa inyo sa Facebook. Una, punta tayo sa ating Facebook. Pindutin yung profile nyo sa taas. Tapos pindutin yung settings icon. Tapos pindutin yung privacy check-up. Pindutin yung how people can find you on Facebook. Yan. Pindutin nyo lang continue. Dito, nakalagay, your control who can send you friend request. Pindutin itong everyone. Yan. Halimbawa, ilagay ko to sa no one. Ayan. So, wala na pong makapag-add friend sa akin sa Facebook. So, ganun lang po kung paano po wala na makapag-add friend sa atin sa Facebook.
Paano po ba natin makikita ang lahat ng mga pinupusuan natin sa Facebook? At kung sino-sino yung mga pinupusuan natin sa Facebook? Una, pindutin po natin yung profile natin. Tapos sa tapat ng dashboard, pindutin niyo po yung tatlong tuldok. Pagdating dito, pindutin niyo po yung activity log. Tapos dito, pindutin niyo lang po tong history activity.
Yan, dito po, dito nyo po makikita kung sino-sino yung mga pinupusuan nyo sa Facebook at sino-sino yung nilalike nyo. Kung gusto nyo pong mag-delete, pindutin nyo po yung tatlong tuldok sa tapat. Yan. Tapos remove reaction. Yan. Paano po ba natin lagyan ng nickname ang ating mga pangalan doon sa Facebook profile natin? Una, punta tayo sa ating mga Facebook. Pindutin po natin tong ating picture na may tatlong guhit. Yan. Punta kayo dito sa baba. Tapos pindutin na po natin tong settings and privacy. Pindutin nyo po yung settings. Pindutin nyo lang po tong see more in account center. Yan. Pindutin nyo lang po tong profile. Yan. Pindutin nyo tong profile ulit. Dito nakalagay name, username, profile picture, at saka avatar. Tapos pindutin nyo to yung name. Ayan. Ang pindutin natin dito sa baba, yung manage other names. Pindutin nyo lang yan. Yan. So dito na tayo. Nickname, uh, others name, nickname. Dito sa gitna yung name, maglagay lang kayo dito yan. Sa akin kasi mayroon na, Edners yung nalagay ko dito. Edners. Pagkatapos yan, pindutin nyo tong show at top of profile. Yan. Pagkatapos yan, pindutin nyo tong save. So puntahan natin sa ating profile. Yan, pindutin natin tong profile ko ha. So ayan, nakalagay Edwin Neri Edners. Edners yung nickname ang nilagay ko. Maging ganyan po pag naglagay kayo ng nickname sa inyong mga Facebook profile name.
Ganito lang po magpalit ng profile picture na hindi natin maipost sa ating mga timeline o sa ating mga Facebook account. Una, punta tayo sa ating Facebook. Pindutin natin ito ating profile. Dito, pindutin na natin tong camera sa ating profile picture. Choose profile picture. Oh, halimbawa ito. So dito, pwede natin siyang i-crop para masintro. Yan. Crop natin para makita siya. Pagkatapos dyan, i-done lang natin. So ayan ha. Tapos, kung gusto nyo mag-add ng frame, pindutin nyo lang yung frame. So dito, mamimili na lang kayo ng frame kung anong gusto nyo frame na ilagay sa picture nyo. Pag nakapili na kayo, so back tayo. Itong ipapalit nating profile picture para hindi natin maipost sa ating mga newsfeed o sa ating timeline. Ang gawin lang po natin bago natin i-save, i-off nyo po itong share your update to newsfeed. I-off nyo yung nakacheck. Ayan. Tapos, i-save nyo. Tayo natin mag-upload. Ayan na, nagpalit na. So, puntahan natin kung na-post ba yung ating picture na pinalit sa ating picture profile. Baba tayo. So, ayan, wala, di ba? Wala pong napupost na picture. Paano magiging safe ang ating mga messenger? Una, punta tayo sa ating messenger. Tapos, pindutin natin tong tatlong guhit sa taas. Ayan. Pagdating naman dito, pindutin po natin tong settings icon. Ayan. Dito, scroll nyo. Dito, hanapin naman natin yung privacy and safety. Pindutin natin.
Pagdating dito, hanapin nyo lang tong Safe Website Browsing. Yan. Dito sa Safe Website Browsing, kailangan naka-on yan. Yan. Halimbawa, naka-off yan, kailangan naka-on yan. I-on nyo yan para magiging safety ang ating mga messenger na ginagamit. Kailangan nyo pong i-on yan para maiwasan natin na ma-hack ang ating messenger na ginagamit. So, ganun lang po kadali para magiging safe ang ating mga messenger na ginagamit at maiwasan natin na ma-hack ang ating messenger. So, yun lang po.